Eto, ilang oras na lang po, Game 3 na ng UAAP Men's Basketball Finals. Magkakaalaman na kung sino maghahari sa hard court. La Salle Green Archers ba o UST Growling Tigers?
Sino kaya? <laughs> Kaya matindi na po ang kantyawan ng mga Tomasino at Lasallian at balita ko, partner, ha?
Oh.
Pati raw ikaw at si Mike Enriquez ay nagpatindihan ng suporta sa inyong mga universidad.
Walang personalan, basketball lang.
<laughs> Talaga, promise ha. Saksi si Cedric Castillo.
Ano nangyayari sa'yo ngayong umaga, Arnold?
Hindi sa akin, sa'yo. Ba't di mo ako maintindihan?
Anong sa'yo? Anong ako? Ayoko na, ayoko na.
Isa na lang. Alam mo na yung apelyido, eh.
Ayoko na, Arnold.
Ito ang nakakabitin, makapigil hininga at kumbaga sa basketball. Pang last 2 minutes na tanong ng saksi anchor na si Arnold Clavio sa kanyang programa sa Super Radyo DZBB. Sa pang-araw-araw niyang blind item, ang tila laging biktima ng pambibitin, si GMA7 consultant at 24 oras anchor Mike Enriquez.
Ano ka mo? Arnold? Arnold! Umayos ka. Ano nangyari sa'yo ngayong umaga? Ba't ganyan ka?
Wala.
Pero ang kwela at aakalain mong nagkakapikunang banggaan ng dalawang bigating personalidad sa broadcasting, tila lalong nahinog nitong mga nakaraang araw. Damang-dama ito sa loob ng radio booth nang patugtugin ang University of Santo Tomas Hymn. Eh magpapatalo ba naman ang investigador ng bayan? Pagsalang sa ere ng alma mater hymn ng De La Salle University. Sa napipintong pagtatapos ng UAAP Season 76 Men's Basketball, iisang laro na lamang ang natitira para patunayan ng Green Archers at Growling Tigers kung sino ang tunay na kampyon. Sa sport na nangingibabaw sa puso ng maraming Pilipino, walang pinipiling kapitan ang suspense ng One All Tied Series, estudyante o alumni man. Kaya maging premyado at respetadong mga mamamahayag, heto't lumalabas ang pagiging diehard fan.
Parang yan yung ating comparison para sa darating. Tignan natin.
Arr!
Panampana o makakalmot ng matatalim na kuko.
Arr! Ay, animal rights.
Antindi ng kantyawan dyan, antindi ng kompetisyon. Pero pagkatapos ng game, isang pananampalataya lang yan eh. Oh.
Kaya bukas magulo langit eh. <laughs> Iisa dasal eh. <laughs> Di ba? Para sino sa amin? Sino sa amin? UST number 1.
<laughs> Ani mo La Salle!
Makalipas ang 14 na taon, muling sasabog ang UST-DLSU rivalry. 1999, pinatumba ng mga nakaberde ang mga nakadilaw. Sa higpit ng paghahanda sa Game 3, hindi na muna ipinakita sa publiko ang practice ng dalawang koponan. Pero ang head coach ng Green Archers nagpa-interview naman.
They get to play as a team and they share the ball. If we can execute also that way, then hopefully the results will be to our favor.
Sa pagtunog ng buzzer, hindi lang daw dumadagundong na puwersa ng mga manlalaro ang aalingawngaw, kundi ang magsasapawang sigaw ng mga taga-suporta nila.
Kaninong crowd ang mas maingay bukas?
Malamang UST po.
I hope they do it by thrashing UST.
At hindi man lahat harapang masasaksihan ang paghirang sa mga kampiyon ng taong ito, nakabandera raw sa puso't isip ang kulay ng kanilang koponan, dilaw man o luntian.
We're gonna play the best game we're gonna play.
Tiwala lang.
Umuulan, it's a sign.
<laughs> Kakampi namin ang...
O, tsaka bukas daw kasi babaha sa Taft, babaha ng luha. Just
Ako si Cedric Castillo, ang inyong saksi.